Katropa, naghanap ba kayo ng gym para mag-exercise, magbawas ng timbang o kaya naman ay maging healthy ang body? Meron akong nakita dito sa may Cabatling Malasiqui na talagang napakaganda ang kanilang gym. High-end at napaka-quality, U S standard ang kanilang mga equipment. At halos na mga equipments na kailangan nyo sa pag-gym ay nandito na. May C R din sila dito na napakalinis at napakabango. Pwede ka rin mag-shower dito. At meron din silang sauna dito mga katropa. O diba, san ka pa? Hello mga katropa, it's me again, Darren Caguioa Vlog, ang iyong house husband ng Pangasinan. For today's video mga katropa ay nandito tayo ngayon sa Palazzo de Choi. At dito tayo pupunta sa may Fit Zone Palace. Ito yung dating Hardcore Palace at ngayon ay Fit Zone Palace na mga katropa. Dito sa Fit Zone ay hindi mo problema ang parking dahil napakalawak ang kanilang parking mga katropa. Napakaganda rin ng loob ng gym, talagang nakikita mo ang high quality at U S standard ang kanilang mga equipments at napakalinis, di ba? At halos lahat ng mga gym equipment na kailangan mo ay nandito na mga katropa. Napakalawak at napakalinis ng kanilang gym mga katropa. Talagang komportable ka dito maglaro o mag-exercise mga katropa. Kompleto rin sila sa mga dumbbells mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki ay meron sila. At makikita mo rin dito na lahat ng paligid ng gym ay maraming salamin upang kitang-kita mo ang body posture mo habang nag-exercise ka. Napakabait din ng kanilang staff at gym instructor. Pwede ka nilang i-assist o kaya naman pwede mo silang kunin bilang personal coach mo dito habang nag-exercise ka. Kaya walang problema kung first time mo mag-gym dahil tuturuan ka nila dito mga katropa. Napakabait at napaka-professional ng kanilang gym instructor dito mga katropa. Napakadami ng knowledge about sa pag-gym, lalo na sa paglo-lose weight. Kaya talagang napakagaling niya magturo kung paano ba pumayat at kung paano ba mag-exercise ng tama. Plus points pa ang kanyang kapugian kaya pati ako tuloy napa-sign up na. Ahahay! Yumminess! Joke-joke labat! Kaya ito, after ko mag-sign up ay nagpaturo na ako kung paano ba gamitin to. At ito na nga, ganito pala gamitin. At kaya inayos ko, sabi ko mali yung posture mo coach. Kaya sabi ko, <laughs> ang tigas. At dito na mga katropa, parating na yung mga ibang maggi-gym. Meron dito mga tropa, mga solo, o kaya naman pag gusto mo ng couple goals ay pwede rin dito mga katropa. Katulad din ng ma'am at sir, galing pa sila ng Basista at dito sila naggi-gym sa may Malasiqui. Dahil napakaganda daw ng mga equipment dito sa may Fit Zone at napakalinis. At napakabait at very good daw ang kanilang coach. Nasa six kilos na rin daw ang nabawas sa timbang ni sir dahil sa pag-gym dito sa may Fit Zone. Kaya kung ikaw katropa, naghahanap ng gym na napakaganda ng mga equipment at gusto mong pumayat o kaya maging healthy ang iyong body ay dito ka na sa Fit Zone. Meron silang mga promos din dito na magugustuhan nyo lalo na sa mga estudyante. Yayain na ang tropa, ang barkada at ang pamilya at dito na mag-gym sa may Fit Zone Malasiqui. Dito lang yan sa may Palazzo de Choi, tapat ng Reg Gas Station, dito sa Barangay Cabatling, Malasiqui.
Pero malapit lang ito sa bayan kaya madaling makita. Pwede rin kayong magpaturo dito ng boxing o kaya Muay Thai para magkaroon kayo ng learning sa self-defense. O, di ba? Napakaganda, mga katropa, kaya mag-enroll na kayo dito at mag-gym sa may Fit Zone. For more info and inquiries, pwede po kayo mag-message sa kanilang Facebook page na Fit Zone Palace page. Kaya tara na, mga katropa, at sabay-sabay tayo maging fit at healthy sa pag-gym dito sa may Fit Zone. At good news, mga katropa, lahat pala na mag-share ng video na to at mag-follow sa kanilang page ay pwedeng manalo o mapili magkaroon ng one month free membership. O, di ba? Pwede ka na mag-gym dito ng libre sa loob lang ng isang buwan. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga katropa? I-share nyo na ang video na to. So paano? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat po muli. Ako po si Darren Caguioa Vlog na nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time.